Kung ganyan po na zero allocation na ng subsidiya from the national government, yung sinasabi po ninyo na koleksyon sa sin tax law natin, saan kaya dadalhin?
Kaya magandang tanong, napakagandang tanong. Saan nga dadalhin? Kasi nga, nung kinompute yung 74.4 billion pesos, 53 billion dun, yung computation nga na koleksyon na, hindi to koleksyon sa future, na kolekta na. So 53 billion, tama po yun, na saan nga pupunta yun? Kaya tinanong ko yan na Ted sa interpellation at ang sagot sa akin ay in writing na lang kasi siyempre, hindi naman din memorize kung saan dinala yun. Pero ang isang na-establish natin doon, nadala yung pera pang health sana para sa PhilHealth, napunta sa non-health. Kasi ang pinakatumaas na budget ay DPWH eh. So infrastructure 'yun.
Is that lawful?
That's a good question. Kaya nga ang sinabi ko nga rin dun sa interpellation ko, we are inviting another case before the Supreme Court especially from health advocates. Kasi nga number one, sasabihin nga ng health advocates, may mandato nga to remit, hindi sinunod, zinero pa.
<clears throat>
Hindi lang sa binawasan, zinero pa. Oh, so is that maganda tanong, can that be done? Kasi dalawang nagbabanggaang batas. Isa about the budget, isa about tax collection and the health and the remittance for health. So yung pangalawa, very specific yung pangalawa actually. Mas para sa akin, mas specific law yung sinasabi mo na ito yung formula para ito yung halaga na ibibigay mo sa PhilHealth. Very specific yun kaysa sa budget law na general.
Opo. So, sir, sa ngayon po na ito ang sitwasyon, pipirmahan ng presidente na po daw ito after the review. May remedyo pa ho ba dito ang presidente?
So, pag zinero kasi, I do not know kung may remedyo na pwede niyang dagdagan. O kasi zinero na nga eh. So, wala na po sa tingin ko. Kailangan ano na po, kailangan itanong na sa court kung pwede bang gawin itong ginawa ng Kongreso or ano na talaga, mag-ingay na po ang mga matatamaang mga membro ng PhilHealth or ang mga health advocate.